Hey guys! Welcome back to my channel. I am your Socioman, Mark. For today's episode, we're diving into something na madalas natin naririnig pero minsan hindi ganun kalinaw: social problems. Plus, pag-uusapan din natin ang tatlong key paradigms ng sociology na tumutulong sa atin para maintindihan natin ang mga isyong panlipunan. Ready na kayo? Let's go! So, ano nga ba ang social problem? Basically, social problems are issues or conditions na nakakaapekto sa malaking bahagi ng populasyon at kailangan ng collective solution. Ibig sabihin, ito yung mga problema sa society na hindi kayang lutasin ng isang tao lang. Example nito ay poverty, inequality, unemployment, at environmental degradation. Kumbaga, these are the challenges na kailangan nating harapin bilang isang community. Dito pumapasok ang sociology. Tinutulungan tayo ng sociology na maintindihan kung bakit nag-i-exist ang mga social problems at paano nito naapektuhan ang ating kultura, economic system, at mga social institution. Pero paano nga ba ina-analyze ng mga sociologists ang mga ito? Dito na papasok ang key paradigms ng sociology: structural functionalism, conflict theory, at symbolic interactionism. Unahin natin ang structural functionalism. Ang paradigm na ito ay nagsasabi na ang society ay parang isang malaking machine kung saan bawat bahagi ay may role o function. For example, ang pamilya, paaralan, at gobyerno ay mga institusyon na may kanya-kanyang role para mapanatili ang kaayusan sa lipunan. Pag may isang parte na hindi nagpa-function ng maayos, like mataas na unemployment, nagkakaroon ng social problem. So, sa perspective ng structural functionalism, kailangan mag-work together ang mga institusyon para maresolba ang problema. Example nito sa Philippine history ay ang panahon ng Spanish colonization. Para mapanatili ang kontrol, ang simbahan, gobyerno at economic system ay magkasamang nag-work kaya nagkaroon ng kaayusan sa society. Pero nung nagsimula ng humina ang mga institusyon na ito, tulad ng pagbagsak ng Spanish economic system, doon nag-umpisa ang mga rebolusyon at pagbabago ng lipunan. Next, ang conflict theory. Sa perspective na ito, society is viewed as a competition for limited resources. Ibig sabihin, mayroong patuloy na tensyon at conflict between different groups, like the rich versus the poor, or the powerful versus the powerless. Ayon sa conflict theory, ang social problems ay resulta ng inequality at exploitation. Halimbawa, ang kahirapan ay hindi dahil sa kakulangan ng resources, kundi dahil sa hindi patas na distribusyon nito. Kaya sa conflict theory, ang solusyon sa social problems ay ang pagbabago ng power dynamics at sistema.
Sa Philippine society, makikita ito sa mga peasant revolts during the Spanish era. Ang mga magsasaka ay nagreklamo laban sa mga hasyendero na kumokontrol sa lupa. Dahil dito, nagkaroon ng mga kilusan tulad ng Katipunan na nag-ugat sa ganitong uri ng conflict at nag-aim na baguhin ang umiiral na sistema. Panghuli, ang symbolic interactionism. Dito, nakapokus tayo sa daily interaction ng mga tao at kung paano nila binibigyan ng kahulugan ang kanilang mga experiences. Sa paradigm na ito, ang social problem ay nag-e-exist dahil sa iba't ibang interpretation ng mga tao tungkol sa isang issue. For example, ang discrimination ay nabubuo dahil sa negative stereotypes at labels na ina-attach ng society sa isang grupo. Kaya para sa symbolic interactionism, mahalaga ang pag-challenge sa stereotypes at pagbabago ng paraan ng pag-uusap tungkol sa mga issue. Isang halimbawa nito sa Philippine society ay ang stigma na konektado sa pagiging mahirap. Minsan, nagkakaroon ng negative label sa mga mahihirap tulad ng pagiging tamad o walang ambisyon na nagko-contribute sa kanilang continued marginalization. Sa perspective ng symbolic interactionism, mahalaga ang pagbabago sa pananaw at mga labels na ito para mawala ang stigma at discrimination. So, ano ang natutunan natin today? Una, ang social problem ay mga isyung panlipunan na kailangan ng collective action. At pangalawa, may iba't ibang paraan ng pagtingin at pag-analyze sa mga problemang ito gamit ang key paradigms ng sociology: structural functionalism, conflict theory, at symbolic interactionism. Lahat ng ito ay nagbibigay ng unique na perspective kung paano natin maintindihan at masusolusyonan ang mga social problems na hinaharap natin. Yan ang quick intro natin sa social problems at key paradigms ng sociology. Kung nagustuhan nyo ang episode na to, huwag kalimutang mag-like at isubscribe at i-hit ang bell para sa more content tungkol sa sociology. Kung may tanong o topic suggestion kayo, i-comment nyo lang sa baba. Gusto kong marinig ang mga thoughts ninyo. By the way, ano sa tingin ninyo ang pinakamalaking social problem sa Pilipinas ngayon? At alin sa mga paradigms ang sa tingin nyo ang pinakaangkop na gamitin para masolve ito? Let me know in the comment. Thank you for watching and see you next time on my next video. Bye!